Bakit kailangan lumabo ang tubig sa batis? Makiliti ang talampakan mo nang una kang sumawsaw sa kanyang agos. Nabighani kang magpaunlak sa mahinhin niyang paanyaya. Lumusong ka at binasa ang kalahating katawan. Nagtampisaw ka at tuluyang nanlumoy. Ninamnam mo ang nanunuot niyang lamig hanggang mamanhid ang buong katauhan at naglaho ang init sa iyong dibdib. Kailangan mong huminga at humiwala sa kanyang yakap. Nagpumiglas ka at sumikad pa itaas. Hindi alintana ang tubig na iyong kinakalabusan. Kinutkot ng iyong kuko ang pusod niyang nalalatagan ng basurang matagal na kinakalong. Bukas, matapos na lumaya, hindi mo na nanaising lumusong sa batis ng lawa.